Hi mga loves! So welcome back to my YouTube channel. Mga loves, so nandito ako ngayon sa Bansada View Deck. Matatagpuan lamang ito sa Bagumbayan, Sultan Kudarat. Ito ang pinakabagong uh, attraction.
Ni nabunubo na gani oh. Daw ko na gani siya daw daw fog na gani.
Fog na.
No?
Hmm.
Ta sir? Next destination. Nang daw literal nga hindi mo gid ma grabe ba yaw? Tik kayo ba?
Parang nag, nag, bigla siya naglapit. Gawlag.
Gani yo lagi siya ba? Before kayo mamatay pre, guys, kailangan niyo puntahan to. Grabe ang umuulan na talaga gago.
Oh, it's raining, man.
Kailangan na namin mag-evacuate. Tara.
Wow, ang ganda talaga ng uh, uh, Bansada View Deck. So, ang uh, experience mo dito ay hindi mababayaran. Kailangan na uh, talagang mapuntahan nyo ito kasi ito sa isa sa mga magandang uh, pupuntahan dito sa Bagumbayan. Ito yung pinaka una nilang uh, uh, view or ginawang uh, tourist spot dito sa Bagumbayan.
Um, uh, Bansada View Deck. So talagang nakakamangha, nakaka-relax at saka ang ganda ng experience pag nandito ka. But um, pagdating nyo dito, hindi kayo malula, no? O hindi kayo mabibitin sa anong ganda ng uh, view deck na pinagmamalaki ngayon ng Bagumbayan. So mga loves, malapit na, malapit na talaga mga loves na ma-open itong uh, view deck. So abangan ninyo this coming December fifteenth, twenty twenty.
Hi mga love, so nandito na talaga tayo sa Bansada View Deck. So ang aming uh, feeling dito parang uh, napaka-relaxing, maganda yung experience. Ang ganda-ganda pa ng view. So makikita natin dito ang Bagumbayan, ang uh, area ng Isulan at saka ang Capitol kung makikita natin, no. And talagang ang experience namin dito is nakakawala ng pagod, nakakawala ng hirap. Parang nasa iba kang uh, lugar, no. This is the first ever na uh, view dito sa Bagumbayan, no? Ito yung pinakauna-unahang ginawa na dito.
Tawhay gid sa Bagumbayan.
So maraming maraming salamat Mayor na si Mayor Jonalette uh, De Pedro. Maraming maraming salamat. Kasama dito ang ating Vice Mayor at ang kanyang mga councilor. Maraming maraming salamat po sa pagpayag na kami ay makashoot dito sa iyong uh, napakaganda at saka nakaka-relax na experience na nandito kami. So maraming maraming salamat po sa initiative na ganito. Talagang nakakamangha, nakaka-amaze at nakaka-relax ng feeling. Shout out po sa lahat po ng nandito sa Titulok, kas, uh, including ang aming pong driver. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at saka na din ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Salamat!